Didibon si Idol, oh.
Kasim.
Liwanag, Rawi. Inuna niya yung ano, tenderloin.
Kasim.
Hindi Kasim yan, tenderloin.
Ay, Kasim, tenderloin pala. Lomo.
Okay, yan tayo, diskarte nito. Ah, okay. Okay. Tingnan natin kung marunong na to. Medyo marunong na yan, oh. Kanya-kanya talagang diskarte rito sa pagtitibon. Okay. Okay.
Oo.
Nabasa niya yung konting taba. Okay.
Buhay natin yan. Ganun, pork chop. Eight. Ito, isa.
Sige, diskarte mo yan eh. Paano papaluin yan? Ah, four. Sige, palo. Okay, okay. Ano na yun? Paypay yun, paypay yun.
Kaya pa yun, layo.
Huwag mo tatagayin yun. Ililis mo yung taga. Kunin mo yung kutsilyo.
Ito, dito, dito.
Hindi na tinataga yun. Paypay yung pinalo mo. Paylis mo doon ng gano'n. Des, doon ang kuha.
Wa, dito.
Yan, oo, yun. Tama yun, yun, gano'n. Dito mo muna unahin para makita mo. Yan, paypay yung pinalo mo. Yan. Doon, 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 pasok mo sa loob.
Layo pala ng palo ko.
Pasok mo sa loob yung kutsilyo doon. Yun. Paypay na yung pinalo mo eh. Hindi, wag mong papaluin.
Huwag na.
Pasok mo lang yung kutsilyo, makakapa mo yan. Yan, yan, pasok mo lang yan. Yan, oo.
Oo nga, no. Layo pala.
Hindi mo kailangan paluin yun. Okay? Oo, di ba? Para matandaan mo. Tatahin. Yan, hanapin mo yung buto. Sige, makikita mo yan. Ayun, lumabas na, yun. Yan, yan, diretso yun. Yan. Okay. Medyo kaya mo na yan. Okay. Okay, okay. Buntot. Oh, okay. Pwede mong tagayin, pwede mong iwain yan. Palabasin mo lang yung joint. Okay, hop. Okay. Dapat diskarte mo lang yan. Sige. Maganda yung alam mo yung diskarte mo kung paano mo gagawin yan. Okay.
Okay, paikot, pa letter C. Yan, okay. Yan, okay. Doon sa gilid. Sadsad mo sa buto. Sadsad mo sa buto. Okay, sige. Yan. Lagyan mo laman sa dulo.
Oo. Hindi, gagi, hindi nalag.
Ay, kasim, spare ribs, tsaka walang pata. Kung kasing gaganon eh, mahihirapan ka kasi, malit yan.
Yan, pag ganyan.
Oo, ganyan lang. Tapos medyo yung hawak. Pag ginanon mo, malit na kutsilyo lang yung hawak mo eh. Okay, doon sa gilid, doon sa gilid. Ayan. Tapos yung pag-steel proper mo lang. Huwag kang matense, sige. Kahit marami nanonood sa'yo, okay lang yun. Pakita mo lang yung alam mo. Doon, doon, doon muna ito. Yan. Doon. Doon.
Yan, kuha na.
Oo, sige, yan. Okay. Diskarte mo yan eh, sige. Ito ko yan. Okay. Tanggalin mo muna yung mga bula-bula, ayan. Sige. Galing mo. Tapos hanapin mo yung joint. Okay. Ang joint ng pata, dito yan, dito to. Yung joint ng pata. Yan, sige. Palabasin mo yung joint.
Ayun o.
Ayun, okay, yan. Diretsuhin mo lang, yan. Puro ganun lang hiwa, puro ganun. Oo. Tapos lalagyan mo yung pata unahan. Ng laman. Lalagyan mo yung piyas ng laman. Kuha mo konti sa gilid. Yan. Pahiwa. Hindi ganyan. Huwag kang patusok, pahiwa.
Pag ganun, pag ganun.
Okay, okay. Wait lang, wait lang. Wait, wait. Okay, okay. Go. Yan. Hiwain mo na yan. Sige, hiwain mo na yan. Ilagay mo ron. Yun. O, para bumuka, di ba? Ngayon, lagyan mo rito. Hiwain mo rito. Dito yung siko niyan eh. Lalagyan mo laman tong biya. Okay? Yung balat, sasama mo sa pata. Huwag mo sasama lahat sa kasim. Okay, yan. Para makita mo yung buong pata. Ayan. Yun yung balat, sama mo sa ano. Yan. Okay. Ito, gusto mo na tanggalin, wag muna.
Jake. Mamaya na yan.
Okay. O, saan ka na?
Ano, pork chop.
O, urong mo muna yung gamit mo. Para matuto ng proper to. O, dito, sige. Palo. Teka lang, wait. Dito, palo. Dito, palo. Bawat isang buto. Paluin mo bawat isang buto lang. Sige, palo. Sige. Basic lang yan. Sige, okay. Isang buto, palo. Diretso mo yan, sige. Kaya isang buto lang. Huwag mo isasagad yung toya mo na.
Ayun o.
Ano. Yan, ganyan lang. Diretso mo lang. Tayo mo yung kamay mo. Teka lang, ulit, ulit, ulit. Dito hawak. Huwag hahawak doon. Yan. Dito, dito, hawakan mo itong buto. Ayan.
Hmm.
Malapit sa katotohanan. Malapit sa katotohanan niya pag humawak ka ron. Okay, oh, huwag hahawak doon, doon lang. Ihilahin mo lang yan. Okay.
Sige.
Ayun o.
Wag hawak dyan. Sa gilid ka lang lagi. Huwag mong gayahin yung mga nakikita mong ano.
Dalas ang sugat ko.
Madalas ka ron, yari ka ron. Okay.
Ayun na. Okay na.
Okay. Meron pa, sige, paluin mo pa. May buto pa yan. Kunti lang palo. Okay. Okay. Hindi pa, dapat yun ang pork chop eh.
Ayun,
Doon, yan.
Tama yung ano.
Oo. Okay lang yan. Ganun talaga sa... Natetense ka kasi. Sabi ko kasi, huwag ka matitense eh. Okay. Sige. Iwa. Sige, iwa lang. Kamahiya. Diyos ko, kahit madurog mo yan. Batang to. Dito na, dito. Hindi ganyan, hindi ganyan. Mali yan. Mali yan. Hiwain mo tapos ganito. Balik mo yung kutsilyo. Pag ganyan. Yan. Pag ganun. Yun. Mali yung ginawa mo kanina. Hindi dahil hindi ganun ha. Mali yun. Yan. Eh. Okay.